Bistado sa Rizal ang modus ng mga nagnanakaw o magnanakaw na nagpapanggap na mayaman para manloko ng mga online seller ng alahas. Dalawang suspek sa modus na ito ang napatay ng mga pulis. Yan ang report ni Raffy Tima.
Sa kamatayan nagtapos ang buhay ng dalawa sa tatlong suspek na nambibiktima ng mga online sellers ng alahas sa isang maliit na resort sa Angono, Rizal. Nanlaban daw sa entrapment operation ng dalawang suspek.
Nung na-sense nila na may pulis ang katransaksyon nila, yun nga po sir, bumunot sila ng baril, pinaputokan tayo, wala po tayong magawa kundi mag-retaliate.
Buhay ang tumatayong frontman ng grupo. Tumanggi siya magsalita sa harap ng kamera pero kwento niya, nakilala niya ang mga nasawing kasamahan habang nasa kulungan.
Tsaka na lang po magsasalta pag naka, ano na po, naka-inquest.
Ikinasa ang entrapment operation matapos magsumbong sa pulis ang isang online seller na una nang biniktima ng grupo Nobyembre noong nakaraang taon. Kwento ni alias Dennis, nabiktima siya matapos umorder online ang suspect at pinapunta sila sa isang resort sa Antipolo. Pero nang makuha ang gold na alahas, bigla na lang daw tumakbo ang mga suspect mula sa resort na sinabi nilang pagmamayari nila. Noong isang araw, may kumontak ulit sa bago nilang online page gamit ang parehong modus.
Ang resort daw na tato kanya, White House tawag niya. Ganun din sa Antipolo sinabi niya, White House. Sabi ko, sir, ang ganda ng bahay niyo. Oh, White House, sa amin yan.
Modus umano ng grupo, kumbinsi ng mga online seller na mayaman sila at may-ari ng resort tulad nito, na kanila lang palang nirentahan. Pagpasok ng biktima, doon na sila igagapos at kukunin ang mga ibinibentang alahas. Pero sa pagkakataong ito, pulis na ang kanilang katransaksyon. Ayon sa CIDG, magkakasunod ang mga ganitong kasong naitala dito sa Rizal. Ang isang biktima natangayan ng 1.5 million pesos na halaga ng alahas. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.